Magandang gabi po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules. Kakasuko daw ni Kai HR fan account sa Twitter, mga kaibigan, ay ang ibinigay daw ay walang iba kundi si So hindi po si Kaimontinola ang nahanap niya, kundi si Marydale Maymay Entrata, mga kaibigan, na inaayusan para sa kanilang serye. Ano kaya ang karakter ni Maymay dito? Puro kakyutan mo lumalabas sa BTS ng Roja. Maymay Entrata. Naku, excited ka ba? Dahil kami din po ay excited na excited. Pero yes, kung nag-celebrate man sila ng pa-birthday kay Mr. Raymond Bagatsing nung isang araw, mga kaibigan, it's another celebration ang nangyari today sa mundo ng mga cast and crew ng Roja. Ito at kinakantahan nila ang walang iba kundi ang kanilang direktor na si Mr. J. Asan na ba yun? Ba't nawala? Kailangan ba bumalik ka sa akin kasi ina-update kita sa mga nag-aantay ng update ng mga kaganapan dyan sa La Playa Roja, mga kaibigan. So sa nasabi ko na nga, nagsi-celebrate sila ng kaarawan ng kanilang direktor sa araw na ito. So kung kaya ay may kantahan, may inuman, at may kulitan. So narito po ang sabi sa file Lee is saying, si Jai ba yun? Naka-white na nakasando. Hirap magsuko, Jai, ayaw pakita. Tago ng tago daw doon sa hilera ng upuan kung saan nanggaling si Donnie bago siya sumunod papunta kay direktor. Aba, tignan nga natin ang dilulo niya kung makita rin natin. Happy birthday, Direk! Salamat sa red hair mo, Bonifacio AC, at ang bilis mong maispatan. Okay, let's go. Balikan natin ha. So let's do it slowly. So Donnie is there. AC is there. AC. Wait. Okay. Si Kai kumakanta. Si Kyle. Si AC nakikita. Ang hirap ngang hanapin ni Maymay, mga kaibigan. Ang hirap hulihin. Naku, parang Every time na lang na may ginagawa sila dyan, kailangang talasan ang mga mata para makita ang isang Marydale Maymay Entrata. Nasaan man siya for sure, nandyan lang yan sa mga gilid, mga day, mga dong. Happy birthday, Direk Lo Fajardo, mga kaibigan. Hindi lang po ito ang nangyari. Hindi lang po hanggang pa-cake, kundi hanggang painuman at kantahan na. O, diba? Ganyan. Ganyan kaganda ang kanilang bonding dyan sa La Playa Roja. Sabi dito, Ashley Whisper Challenge. Bakit napunta dito? Kay Ashley at kay sa mga PBB, ano pala yung collab celeb, mga kaibigan. Mukhang malala ang labanan bukas kasi need nila ng 5'10 ang height at malaking katawan na lalaki. <sighs> Kaya pala kung sino-sino ang nakikita ko sa mga pictures na lumalabas, kasi nga pala, hindi pa pala kumpleto ang kanilang casting. Kailangan nila ng mga stunt. Yes, super young at fresh looking ni Donny. Parang hindi pagod na pagod sa straight shoot ng bakbakan. Also, happy birthday, Direk. Cute nila. Sunod-sunod may birthday sa Roja team. At hashtag Donny Pangilinan. That's from Aya Donato. Parang di ko na alam ang mukha ni Donny kasi di nagparamdam at nakikita since nasa lock-in. Sunod-sunod ang nagbe-birthday sa Team Roja kaya nakikita natin si Donny Pangilinan. Pero yes, pareho lang sila ni Maymay dahil hindi rin natin nakikita si Maymay palagi, mga kaibigan. Let's watch this. Kuha na lang natin ng audio kasi syempre para hindi tayo makopyright. Pero yes, nagkakantahan po sila with wine and with cake. Ayan, Kyleecharri plus Donny Pangilinan, ang lead cast po ng Roja. Ayan, happiest birthday, Direk Lo Fajardo. Hope you had a good one. Ayan po. Ayan, may pa-picture pa si Direk eh. Syempre, para may ano, may memories. O, diba? So, yes. Happy birthday, Direk. Ayan, nahanap na naman si AC Bonifacio dahil sa red hair. Ang bilis maispatan, pero syempre, ang inday natin ay hindi natin nakikita. Aba, yung kaninang umaga, nakita natin, pero napakabilis lang, photo lang mga kaibigan. Ganun siguro sila ka-busy sa mga oras na ito, kung kaya di natin sila maispatan. Pero ano tong nakikita nating update mga kaibigan dito sa Twitter na ayon sa ating mga bubuwit? Yeah!
Kung spotted nyo ang dalawang pogi na si Donny at saka si Kyle, nako, naispatan din ang writer ng Roja, mga kaibigan. Hindi nyo ba alam na ang writer daw ng Roja ay siya ring writer ng The Probinsyano? Naks, naks, naks! Tiyak excited na ang lahat dyan. Sabi ni Beshi, huy, mga Beshi ko, Diyos ko, lalo na kayong dapat ma-excite. Dahil ang writer ng Roja ay ang writer din ng Ang Probinsyano. Putik, tumblingan na. Action malala ito. Yan ang sabi. Dahil narito po ang kanilang writer, Head of Content Development Nathan Arciaga, writer Tyrone Santos, mga kaibigan. Ang sabi dito, Tyrone Santos writer is known for Ang Probinsyano 2015 and Roja 2025. O, diba? O, diba? Bigatin. Kaya pala may pa-helicopter, may pa-jet ski kasi malala pala ang aksyonan ng Roja, mga kaibigan. So, I cannot wait for sure kayo din sa mga magiging mangyayari, mga kaibigan. Napakalupet, napaka, di ba? Nakita nyo? Naghahanap pa nga sila ng medyo mas maskulado pa at medyo malaki ang katawan na tao para idagdag sa cast at pampadagdag ng excitement, mga kaibigan. Now, Tita Lucy Hugot is saying, thank you, Maymay, for updating. Di tulad ng iba dyan, kinakrap na pa talaga si Maymay. Kakasuko daw kasi nila, iba-iba ang nakikita nila. Pero yes, bihira nilang makita ang isang Marydale Maymayentrata. So, yan po ang ating update. 10 hours ago, day 6, September 17 taping, maagap nag-start at gabi natapos. Random photos, Roja family. Day 6, September 17 taping. Ayan po ay galing kay Mimi Maika. Roja update po yan, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Yan po ang ating latest. I will see you later for more, mga kaibigan. Magandang gabi po.